Kumpirmado na ngang bukas ang parte ng CLLEX sa barangay ng San Juan hanggang sa barangay ng Santo Rosario sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija. Kaya naman, mapapabilis na ang transportasyon ng mga motoristang galing sa Cabanatuan City at Talavera patungo sa mga kalapit nitong bayan tulad ng Quezon, Guimba, Licab, Santo Domingo at San Jose City. Pagpunta namin sa lugar, may mga parte pa rin na hindi sementado. Ngunit kahit na ganon, ay nadadaanan pa rin ito ng mga light vehicles tulad ng kotse, motor, at SUV. Meron din kami mga nakapanayam na motorista na tila natutuwa sa bagong bukas na kalsada.
Oh, galing kaming Licab eh, tapos Quezon. Talagang nakatulong kasi maano namin yung palengke, tapos yung school, sobrang traffic doon from Aliaga. So dito, parang 4 to 5 minutes lang papunta dito sa San Juan Aliaga na.
Kuya,
So mabilis lang talaga papunta Cabanatuan, lalo na siguro pag nagawa yung Cabanatuan na tuloy-tuloy na gano'n. So maluwag talaga, talagang less oras sa amin sa mga biyahe. Lalo na papacheck up tong mga senior ko. So ayun, malaking tulong talaga.
Nakaginhawa po kasi po dito po sa gawing Aliaga po sa bayan po, marami pong mga ano, medyo traffic po diyan eh. Eh nung sinabi po na open na po dito, mas pinabilis po, parang 5 minutes lang po yata yung dun po sa pasok hanggang dito. Kaya mas okay po dito na dumaan.
Amin din tinignan ang lagay ng daan mula San Juan Aliaga patungo sa Umangan, Caalibangbangan, Cabanatuan City. At ngayon ay hindi pa rin po ito nagagawa. Although may temporary road na pong nakalaan para sa mga residente, ito ay hindi pa rin po bukas para sa publiko. Ang CLLEX o ang Central Luzon Link Expressway ay sinimulan noong taong 2015 at ipinangakong matatapos noong 2018. Ngunit dahil sa mga problema tulad ng pandemya, ito ay na-delay. Matatandaan na ayon sa DPWH UPMO, isa sa pangunahing problema na kinilala ang kanilang kinaharap ay ang pag-aayos ng compensation of right of way ng mga private owners na hindi pa nababayaran. Kaya patuloy ang ginagawang pagkalampag ni Nueva Ecija Governor Umali para matapos itong Phase 1 ng CLLEX dito sa lalawigan. At ngayon nga ay napapakinabangan na itong daan mula San Juan hanggang Santo Rosario, entrance and exit sa bayan ng Aliaga. Mula sa CLLEX, ako si Jerlyn Ruth Rabe, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.